Isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay makakasama natin ang isang guro mula sa Ozamiz City National High School na may malawak na karanasan sa pagtuturo ng Contemporary Philippine Arts from the Regions o C P A R. Siya po ay magbabahagi sa atin ng kanyang pananaw at karanasan pagdating sa paggamit ng Barayti at Baryasyon ng Wika sa pagtuturo. Sir, maaari ka po bang magpapakilala?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Archel Vincent Rojas, isang guro sa Senior High School sa paaralan ng Nas- ah, Ozamiz City National High School. Mahalaga para sa akin ang wika sa paghubog ng kamalayan at pagkilala sa sining ng ating mga rehiyon.
Una po, ang aking tanong ay ano po ba ang mga benepisyo ng paggamit ng mga lokal na wika at dialekto sa pagtuturo?
Napakalaking tulong ng paggamit ng lokal na wika sa pagtuturo, lalo na sa C P A R. Ang mga mag-aaral ay mas magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa sining dahil mas may koneksyon sila rito. Halimbawa, sa pagtuturo ko ng mga lokal na sining tulad ng kuratsa o panubok, mas epektibo kong maipapaliwanag ang kahulugan nito sa Cebuano, mga wikang gamit ng mga estudyante sa araw-araw. Mas ramdam nila ang kahalagahan ng sining kapag ito ay naipapaliwanag sa wikang kanilang kinagisnan.
Napakaganda po ng inyong mga sagot, sir. Ngayon naman po, ano po ba yung mga estratehiya na maaaring gamitin upang, upang matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang linguistikong background?
Isa sa mga estratehiya na ginagamit ko ay ang multilingual na sining na proyekto. Maaari ring magkaroon ng collaborative art presentations kung saan pinapayagan ang mga mag-aaral na gumamit ng kanilang sariling wika. Halimbawa, kapag nagpapagawa ako ng performance art o cultural exhibit, pinahihintulutan ko silang ipaliwanag ang kanilang likhang sining gamit ang sarili nilang wika.
May pagkakataon na may grupo ng estudyante na gumagamit ng Cebuano sa pagtatalakay ng Sinulog Festival, habang sinulat naman nila ang paliwanag sa Filipino para maintindihan ng buong klase. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng respeto at pagpapalitan ng kultura sa klase.
Wow. Paano na rin po ba yung, ah, paano niyo po ba napapanatili ang balanse sa gitna ng pagkatuto ng wika at sa pagpamat pagpapanatili ng kanilang sariling linggwistikong identidad?
Mahalaga sa akin ang pagbibigay ng espasyo sa mga estudyante para gamitin ang kanilang katutubong wika, habang sinisigurado ring naihahayag ito sa mas malawak na audience gamit ang Filipino o Ingles. Halimbawa, kapag gumagawa sila ng short film o stage performance, ginagamit ko sa kanila ang kanilang sariling wika sa mga dialogo. Ngunit, may subtitle ito sa Filipino o Ingles. Sa ganitong paraan, napa, napapanatili nila ang kanilang identidad habang natuturo rin sila, natututo rin sila
Makikipagkomunika.
makikipagkomunika sa iba't ibang tagapakinig.
Okey, napaka, ah, halaga po ng inyong mga ibinahagi. So muli po, ah, maraming salamat po, sir, ah, sa pagbabahagi ng inyong kaalaman at karanasan. Tunay ngang mahalaga ang papel ng variety at baryasyon ng wika sa makabuluhang pagtuturo. Muli, ah, maraming salamat din po sa pagkakataon, no, na naway na magsisilbing ah, inspirasyon ito sa iba, sa iba pang mga guro upang patuloy na yakapin ang ating mga lokal na wika sa edu- edukasyon. At dyan lamang po nagtatapos ang ating panayam. Hanggang sa muli, muli maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.
Magandang umaga po sa lahat. Ako nga po pala si Justin Jade Kilang at kasama ko po rito ang aking kaibigan na siyang S K Chairwoman ng Barangay Tinago, Ozamiz City. Siya po ay si Maria Chucky Rose Kiber. So siya po ang ating magiging, uh, uh, siya po ang ating kakapanayamin para sa isasagawang panayam. Handa ka na ba po, ma'am?
Yes po.
Okay. Para sa ating unang katanungan, paano nakatutulong ang pag-unawa sa iba't ibang variety at baryasyon ng wika sa mga leader ng komunidad upang mas mapalalim ang kanilang ugnayan at pakikipag-ugnayan sa mga miyembro ng kanilang komunidad?
Maraming salamat sa iyong katanungan, Justin. <laughs> Well, when you say wika or a language, ito ay importante lalo na sa aming mga politiko. Okay? Dahil, political leader.
Leader.
Dahil, unang-una sa lahat, ang wika ay siyang nagsisilbing tulay upang magkakaroon tayo ng effective communication. Lalong-lalo na sa akin, ay isang leader, leader sa mga kabataan, na ito rin ang magsisilbing gabay upang ma maiiwasan ang pagkakamali, lalong-lalo na sa pagtataya ng isang programa. Pangalawa, kung mayroon tayong effective communication, ay magkakaroon din tayo ng pagkakaisa dahil lahat ay nagkakaunawaan. At kung iyon ay maa-apply, ay paniguradong magkakaroon tayo ng um, better outputs, mag magagandang programa, at pagkakaisa.
Maraming salamat po para sa ating pangalawang katanungan. Ano ang mga estratehiya ng mga leader ng komunidad sa pagtugon sa mga baryasyon ng wika sa kanilang lugar upang masiguro ang epektibong komunikasyon at pagtanggap ng mga adhikain at programa ng pamahalaan?
Sa ngayon, Sir Justin, dahil tayo naman ay nasa twenty-first century, bilang mga kabataan sa panahon ngayon, ay tayo rin ay pupunta sa iba't ibang mga paraan sa wika, iba't ibang paraan ng komunikasyon. Gaya ngayon, ang, ang mga gamit ng social media na kung saan mas ma the attention of the different ages is there. So, dan- dahil dyan ay mas maipapahiwatig ng wika ng maayos. At ano pang estratehiya, um, pag-train ng mga kabataan gamit ng na importansya ng wika, kung gaano sila, kung gaano ka-importante ito at ano ang mai, mai, mailalahad sa mga kabataan.
Oh, yun lang. Okay, so maraming salamat po sa inyong mga naging sagot, Ma'am Shaki Rose. So, maraming salamat at paalam.
Magandang araw sa ating lahat. Ako si Binibining Jeanin Lucañas at narito tayo ngayon upang talakayin ang isang mahalagang isyu tungkol sa wika. Ang baryasyon nito batay sa edad, henerasyon, sosyal na katayuan at konteksto. Kasama natin ngayon ang isang mag-aaral na handang magbahagi ng kanyang pananaw at karanasan tungkol sa paksang ito. Maaari mo bang maip- maipakilala ang iyong sarili?
Mhm.
Magandang araw po. Ako si Mary Jane C. Arsenio, isang mag-aaral sa Jose Lim National High School at masaya po akong makibahagi sa panayam na ito.
Maraming salamat sa iyo, Binibining Mary Jane. Narito ang unang tanong. Handa ka na ba?
Opo naman.
Ngayon, ano ang mga epekto ng baryasyon ng wika batay sa edad at henerasyon sa pakikisalamuha ng mga mag-aaral sa kanilang kapwa at sa mas nakatatandang henerasyon?
Mm, ang baryasyon ng wika batay sa edad at henerasyon maaaring magdulot ng isang mas mas maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng kabataan at matanda, lalo na kung may ginagamit na slang o bagong salita na hindi pamilyar sa mga bata. Gayunpaman po, ito rin ay naging daan upang matutong mag-adjust ang mga estudyante na sa iba't ibang paraan ng komunikasyon. Tatlo, kailangan kong iwasan ang salitang low-key, petmalu, o skirt dahil hindi nila na ito naiintindihan. Ginagamit ko lang mas formal na simpleng Filipino. Ginagamit ko ang mas formal at simpleng Pilipino pero kapag kami-kami ng mga kaklase ko lang, normal ang ganitong mga slang. Natututo akong maging sensitibo sa sino ang aking mga kausap. Po, ma'am.
Maraming salamat sa iyong mga sagot. Napakalinaw ng iyong pagpapaliwanag. Ngayon naman para sa ikalawang tanong. Paano nakakaimpluwensya ang sosyal na katayuan at konteksto sa paggamit ng wika ng mga mag-aaral sa iba't ibang antas ng lipunan tulad ng paaralan, sa pamilya o sa komunidad?
Ah, malaki ang epekto ng sosyal na katayuan at kons- konteksto sa pagpili ng wika. Ang mga mag-aaral na katulad ko po, ma'am, ay nag-a-adjust sa wika depende kung saan naroon at sin- kung sino ang mga kausap nila. Mas formal ang wika at sa para mas natural po sa bahay at mas lalo sa komunidad po.
Maaari ka bang makapagbigay ng halimbawa?
Halimbawa sa paaralan, lalo na kapag may oral recitation po sa pagbabasa at pagsusuri sa iba't ibang uri ng teksto sa Filipino, gumugam- gumagamit kami ng formal wikang Pilipino. Pero sa bahay, bumabalik kami sa paggamit ng lokal na wika gaya ng Cebuano o Subanen. Sa barangay naman po, kadalasan Cebuano ang mga wikang ginagamit. Pero minsan Cebuano at Subanen ang ginagamit sa kabarkadahan, lalo na kung iba-iba ang diyalekto ng aming ginagamit.
Maraming salamat, Binibining Mary Jane, no, sa mga makabuluhan na kasagutan at sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Napakahalaga ng pagkakaunawa sa baryasyon ng wika upang mas mapabuti ang ating pakikisalamuha sa iba't ibang tao sa lipunan. Muli, maraming salamat sa iyo, Binibini, sa pagpapaunlak ng panayam na ito at sa ating mga tagapakinig. Maraming salamat din sa inyong oras at pakikinig. Naway magsilbing inspirasyon ang panayam na ito upang mas pahalagahan natin ang kahalagahan ng wika sa pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Hanggang sa muli! Magandang araw sa inyong lahat!